Swerte nga ba ng mga pelikula si Joross Gamboa? Mga kaibigan, kilala ang aktor na si Joross Gamboa sa mga supporting roles nito sa iba't ibang mga pelikula. Noong 2012 nga ay nanalo siya ng Best Supporting Actor Award sa Cinemalaya Film Festival sa pelikulang Intoy Shokoy ng Kalye Marino. Ayon sa ilang netizens ay tila may dalang swerte raw ang aktor sa mga pelikula dahil karamihan sa mga kinasangkutan nitong palabas tulad ng Starting Over Again, The House of Us, Hello Love Goodbye, Rewind at ang trending ngayon na Hello Love Again, lahat ng to ay naging highest grossing Filipino film of all time. Maaaring nagkataon lamang ang pangyayaring to at talagang magaling na aktor si Joross Gamboa, ngunit kung titignan natin ay posible ring meron talagang dalang swerte yung aktor dahil na rin sa positibong enerhiyang ibinibigay nito sa kanyang mga katrabaho, mapa-on-cam man o off-cam. Ikaw kaibigan, ano ang masasabi mo sa teoryang ito?